Ang kwentong ito ay gawa-gawa lamang at pawang imahinasyon. Pakinggang mabuti para iyong maintindihan. Ito ang kwentong Biringan. Ako si Mayor, simpleng lalaki at nursing student. Bali walong taon na ako sa college. Hindi ko kasi sineseryoso ang pag-aaral eh. Kaya yon. Dami kong bagsak na units. Kasi naman sila mama at papa. Ito ang gustong kurso para sa akin. At kahit anong pilit ko, hindi naman magusto yung gusto ko. Kaya ito, no choice ako. Kahit gusto kong maging pulis, hindi pwede. Kaya kailangan ko silang sundin. Siya nga pala, may mga kaibigan ako. Si Riz, naubod ng takaw sa babae. At si Cringe naman, na matakaw sa online games, katulad ng Mobile Legends at iba pa. At si Yeng, nakaklase ko naman. Nasabihin na lang nating maganda, masungit. Paminsan-minsan, hindi kami magkasundo. Ewan ko ba sa babaeng yun? Lagi niya akong pinapakialaman sa lahat ng bagay. Lalo na sa pag-aaral namin. Lalo na pag may exam kami, quiz, ganon. Pero inaamin ko, ang mga ngiti niya at pangungulit niya ang siya nagpalapit sa aming pagiging magkaibigan. Ito ang aking tropa. Simulan natin ang kwento. Sa bilyaran, sa eskinita ng Caloocan. Na-boring ako, tol. Parang gusto ko nakakaiba naman. Sabado na bukas, may pasok ka ba, Risk? Wika ni Cringe. Wala, tol. Anong ibig mong sabihin? Kakaiba na naman. What do you mean? Mabababae tayo? Tol? Wala nang bago dyan, gasgas na tayo dyan. Sagot ni Risk. Sabat ni Mayor. Mga tol, may alam akong pupuntahan. Pero wag na kayo magtanong. Sumunod na lang kayo sa akin. Okay ba mga tol? Uuwi lang ako para hiramin ang kotse ni Papa. Pero sa isip-isip ko, itatakas ko ito. Alam ko kasing di ako papayagan ni Papa eh. Mukhang kakupalan niyan, tol Mayor. Kilala kita. May agenda kang kakaiba. Pero dahil kaibigan ka namin, sasamahan ka namin sa trip mo. May mga chika babes ba dyan? Pahabol na wika ni Risk kay Mayor. At sabay-sabay tumawa ang tatlo. Makalipas ang ilang oras, one p m ng hapon, umuwi na sila sa kanilang bahay. Dahil sa napagkasunduan nilang, susunduin na lamang sila ni Mayor sa kanilang mga bahay. Ilang sandali pa, naisip ni Mayor na isama si Yeng. Dahil sa wala naman silang klase bukas sa school. At sandaling nag-isip, tatawagan ko ba o isasama yung babaeng yun? Kaya lang ang sungit-sungit kasi nun eh.
Feeling ko bubulyuan lang ako nun. Pero, sige, try ko ng tawagan. Kung hindi sumama, okay lang. Pero kung sasama, mas okay. At least nag-try ako. Saka kilala naman niya. Si Riz saka si Cringe. Kaya siguro komportable siyang kasama sila. Hi Yeng, kamusta? May favor sana ako.
Ano yun? Bakit ka napatawag? Alam mo ba, hingi ka pa ng favor sa akin. Niwala ka na ang ambag sa thesis natin. Ngayon, hihingi ka pa. Anong problema mo, Mayor? My God!
Wikang sambit ni Yeng na galit na galit kay Mayor. Chill! Kalma ka lang, Yeng. Promise tutulong ako. Pero sana pakinggan mo muna ako. Mag-unwind sana tayo. Kasama si Risk, saka si Cringe. Alam ko kilala mo naman sila, di ba? Ayain sana kitang sumama, okay lang.
Sana all baliw. Ikaw talaga. Loaded na nga tayo sa school works. Yan pa ang inuuna mo. Ang kapal talaga ng mukha mo, Mayor.
Sorry na, Yeng. Pero ito talaga. Mag-nature trip kaming tatlo. Nila Riz, saka nila Cringe. Alam ko kasi hilig mo rin yun eh, di ba? Kaya sumama ka na. Please. Wika ni Mayor na namimilit isama si Yeng. At tila lumamig ang usapan na narinig ni Yeng ang usapang nature trip.
Ay talaga, Mayor. Nature trip. Gusto ko yan. Gusto ko palang sumama. Pwede ba, Mayor?
Pabebeng boses ni Yeng nang narinig ang nature trip. <laughs> Sabi ko na nga ba, sasama ka pag ganyang usapan. Yeng, hindi ako nagkakamali. Sa may parting Samar tayo pupunta, Yeng. Ako nang bahala. Sumama ka na lang. Makalipas ang ilang oras, handa na silang lahat para umalis. At nasundo na rin ni Mayor ang tatlo na sina Yeng, Risk at Cringe. At sa passenger seat, si Yeng. At sa back seat naman, ang dalawang maingay na si Cringe at Risk. At ilang oras na nakalipas, nakarating na sila sa biyaheng barko papuntang Samar. At dahil si Mayor ang nag-aya, at sa mapera naman ng pamilya nitong si Mayor, sinagot na niya ang pamasahe ng tatlo. Alam mo tol Cringe, may napapansin ako kay Mayor. Para nagpapaguds lang yan kay Yeng. Napakagalante eh. Sana or baliw. Tignan mo, kaya mahal-mahal ang pamasahe natin sa barko papuntang Samar. At ito pa, libre pa niya ang pagkain natin. San ka pa? Wika ni Riz kay Cringe. Oo nga tol, pansin ko rin. Parang type rin ni Yeng itong si Mayor eh. Nahihiya lang siguro tong umamin. Tingnan mo, pansinin mo.
Di ba ang tipikal na babae, pag gusto niya yung lalaki, lagi niyang inaaway? Feeling ko dun dinadaan ni Yeng ang pagkagusto niya kay Mayor. Di ba? Sana all. Sagot ni Cringe kay Risk at hindi nila alam, palihim na nakikinig itong si Yeng sa gilid na tila kinikilig. Tatlong oras na nakalipas, nakadaon na ang barkong sinasakyan nila patungong Samar.
Mayor, saan ba tayo sa Samar pupunta? Pwede ba namin malaman?
<sighs> Eh, sa totoo lang, di ko pa alam. Napanood ko kasi sa internet, may magandang bundok at mga supernatural na nangyayari dito sa bundok na Samar. At alam ko pa, may lihim na lugar akong tawagin ay Biringan. Ang alam ko, napakahirap hanapin yun dito. Pero sana, samahan niyo ako.
Fuck, Mayor! Kahit kailan talaga. Kala ko alam mo na kung saan tayo pupunta mismo. Baliw ka talaga. Ay,
Galit na sambit ni Yeng. Sana all baliw.
Sana all baliw.
Nasambit na lang ng dalawa na naiinis na natatawa. Ilang sandali pa, nakababa na sila at na-pick up na rin ni Mayor ang Willys ng papa niya na Montero Sport Model twenty twenty. Ilang oras pa habang nasa biyahe kami. At dahil sa may Willys kami at may mobile internet, gumamit kami ng G P S. Nagsimula kasi ito sa pahiwatig sa aking panaginip. Matapos ko mapanood sa internet ang Biringan City, napanaginipan ko na kailangan kong pumuntang Samar. At matindi pa, may babae akong nakita sa panaginip ko. Kaya lang, di ko maalala yung pangalan niya. Karina? Corinne? Karen? Basta, di ko na maalala. Wika ni Mayor sa tatlo.
i-enjoy na lang natin ang buhay probinsya at mga views dito. Piling ko naman mag-i-enjoy rin tayo.
Wika ni Yeng na nababagot na dahil sa paggabi na. Sana all baliw.
Sana all baliw.
Nandamay ka pa sa panaginip mo, tol. Wika ni Riz na naiinis. Ilang sandali pa, tumigil kami sa isang barangay at alas otso na ng gabi. At nakakita sila ng apartment o hotel na pwedeng pagpalipasan ng gabi. At dahil sa gabi na rin, nakapag-rent na sila ng apartment. May dalawang kwarto at isang salas. At sa isang kwarto, ang tatlong lalaki. At sa kabila naman, sa hindi kalayuan, sa room ni Yeng, siya lang mag-isa. Alas tres na madaling araw, tulog na ang lahat. Sino ka ba talaga? Bakit ilang beses na kitang napapanaginipan? Magkakilala ba tayo? Bakit nandito ako sa Samar? Anong kailangan mo?
Wika ni Mayor sa kausap.
Makikilala mo rin ako. Malapit na, sa oras na. Nalaman mo ang pangalan ko. Maiintindihan mo rin ang lahat.
Tol, tol, gising! Bakit ka sumisigaw? Langya naman no. Alas tres ng madaling araw. Okay ka lang ba? Wika ni Riz na nag-aalala. Ah, sana all baliw. Inaantok na wika ni Cringe. Sa kabilang kwarto naman, si Yeng na walang kamalay-malay at mahimbing na ang tulog. Kinaumagahan, alas otso na umaga. Agad nagbihis at naligo ang apat. Sa may tindahan, sari-sari store. Magandang umaga po, Ale. Ako po si Mayor. Taga Manila po kaming apat. May gusto po sana kaming itanong. Wika ni Mayor.
Magandang umaga din naman sa inyo mga iho at iha. Ako si Estela. Anong maipaglilingkod ko sa inyo?
Wika ng tendera. Aling Stella, saan po ba dito yung biringan? Tanong ni Mayor kay Aling Stella. Nang biglang, nang biglang karipas umalis si Aling Stella na tila ba takot na takot sa tanong ng binata at dali-daling umalis sa tindahan nang walang kasagutan. Tol, ano yon? Napugian yata sa'yo si Aling Stella. Wika ni Cringe na pabiro. Grabe ka tol, pati matanda naiinlove sa'yo. Wika naman ni Riz. Nakakapagtaka. Sabay buntong hininga ni Mayor.
Parang ang weird. Kinakabahan ako.
Pabulong na sambit ni Yeng. At naglakad-lakad pa kaming apat nang nakakita kami ng isang pulis na medyo may katandaan na at agad nilapitan ko. At agad sumunod ng tatlo. Officer Macario? Tama po ba? Dahil sa nabasang pangalan sa uniforme ng pulis. Sambit ni Mayor. Magandang umaga po. May gusto po sana kaming itanong, Officer Macario. Saan po itong lugar na biringan? Utal-utal na salita ni Mayor. At nagulat sila sa reaksyon ng pulis na tila bigla nabahala o nag-isip nang marinig ang katanungan ni Mayor.
Hindi agad nakapagsalita ang pulis at nagbuntong hininga. <sighs> Mga iho, hindi niyo ba alam ang Biringan? Huwag niyong babanggitin ang lugar na iyan dito. Dahil sa alam ng diwata sa Biringan kung sino ang may pakay sa lugar na nawawala. Hindi niyo ba alam, mapapahamak kayo. Sa oras na nagustuhan kayo ng reyna ng Biringan na si Christine. At sa oras na nakapunta kayo sa Biringan, ipapakita niya sa inyo ang napakagandang lugar na tila moderno at nagaganda ang sasakyan at mga babae at lalaki na tila mga artista. Walang kapintasan, pero sa likod nito ay kadiliman. Kung ako sa inyo, mga bata, umuwi na kayo. Kung taga saan man kayo. Dahil hindi biro ang pinasok nyo, madami nang nawala. Hindi nakita at hindi na nakabalik pa. Sige na mga iho, iha. Aalis na ako dahil may lakad pa ako sa kabilang barangay. Seryosong wika ng pulis. Ang tatlong sina Cringe at Risk at Yeng na tila kinabahan sa narinig. At si Mayor naman, tila unti-unti nang naliliwanagan sa mga tanong ng kanyang isipan at biglang may sumagi sa isip niya. Tama! Christine! Christine yung pangalan na nasa panaginip ko. Ngayon naiintindihan ko na ang gusto niyang ipahiwatig sa akin. Parang gusto niya akong kunin. Pero kung ganon, bakit ako? Anong meron sa akin? Kukunin niya rin ba ako katulad ng iba? Wika ni Mayor. At si Yeng, na tila nagalit at nag-alala sa narinig kay Mayor.
Baliw ka talaga, Mayor. Anong balak mong gawin? May balak ka pa talagang hanapin ang biringan na yan? Mag-isip ka nga, paano kung mapahamak ka dyan?
Tol, mukhang exciting yan ah. Sama ako. Di ba sabi ng pulis, may magagandang babae. Go ako dyan. Sabay ako sa trip mo. Wika ni Risk na babaero. Sabay tawa na may kahulugan. Okay, let's go, let's go. Tara, Jay. Sama rin ako. Nandito tayo para magsaya. Wikang sambit ni Cringe.
Oh, bakit kayo nagtitingin sa akin? Ano pa bang magagawa ko? Nandito na rin naman. Siguro, wala namang mangyayaring masama sa atin, no? Pero deep inside, natatakot talaga ako.
Pero sa loob-loob ni Yeng, masaya siya. Dahil sa kasama niya si Mayor. Itutuloy.